Bisaya! Si Inday Sara Duterte ay tiga Mindanao. Ngunit ang kanyang tatay ay Bisaya, tiga Cebu. Kung titingnan po ninyo, sila ang bumubuo ng Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao. Kababayan, alam niyo po, yung mayor po ninyo, best friend ko po yan. Ganyan po kami niyan, ganyan. Mahal po namin ang isa't isa. Magmula po nung araw, kami po ay magkaribal na. Pero inaamin ko po, mas gwapo siya sa akin. Mga mahal ko tiga Ormoc, ako po'y maligayang maligaya na nandito ngayon sa harapan po ninyo. Matagal ko na pong pinangarap na makadalaw dito sa lugar ninyo sapagkat napaka makasaysayan po ng lugar ng Leyte. Salamat po. Gusto niyo ba kumanta muna ako? Pag, ito po, ako po'y aawit para sa inyo. Bagamat yung amin pong mga kalaban sa kabila, ang lagi pong sinasabi, si Robin Padilla, puro kanta lang naman ginagawa niyan eh. Nako, ang sabi ko sa kanila ganito, anong magagawa ko kung napagtsatsagaan ng tao yung boses ko? Palibasa yung mga boses nyo, pang kubeta. At kayo, kulang kayo sa gandang lalaki. Hindi uso yung mga mukha nyo. Alam niyo po, kami mga artista laging binabakbakan. Laging sinasabi, mga artista lang yan. At ay mga loko-loko pala eh. Nakalimutan po nila na si Andres Bonifacio at si Macario Sakay ay mga artista ng entablado. At diyan, utang natin ang kalayaan natin sa mga yan. Kaya po, kaya po napakaganda ng Ormoc dahil artista ang mayor ninyo. Mabuhay ang mga artista! Pagpapagpupugay po sa mga namumuno. Pero siyempre, teka, kanta na ba yung kanta ko? Eh, kanta muna ako. Dito muna ako. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo Sa madilim, ako ngayon nag-iisa. Sana ay gabihan na sa ilalim ng puting dilaw, sa dilaw na buwan. Para sa'yo to. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Ayokong mabuhay ng magulo. Ikaw ang nagpapasaya at makasama hanggang sa pagtanda. Halina't ako'y mahiga sa ilalim ng puting dilaw, sa dilaw ng buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Ay sa'yo, sa sa pag-asa, mamatay mo man. Puso sa bayan, sa aking buhay, tuloy ang bida sa isipan ko ikaw. Sa sa kagisan, bakit mo ang lumipas? Hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Bawat pagtingin ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Sabi sa'yo, kahit mga na tayong magkasama, parang teleserye ang ating ending at sa bahay Sabay good night, sabay good kiss, sabay bye-bye. Umaga sa gabi sa bawat minutong lumipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isip ay palagi, bawat pagtingin ng tadhana, hahanap-hanapin ka, hahanap-hanapin ka. O, paano na yan? Pare ko, di na ako uwi. Mag, magandang, magandang, magandang hapon po. Ako po'y tagasunod po ng inyong anak. Mga kababayan, uh, hayaan niyo lang po ako makapagsalita ng konti para naman po hindi sabihin ng kabila na puro kanta lang ako. Maraming salamat po sa mga nagpailaw, sa mga tumangkilik sa ating tinig. Gusto ko lamang pong malaman po ninyo na ako po ay tagasunod, siyempre, ng inyong Mayor, Richard Gomez. Siya po ang isa sa mga sinusunod natin ng mga artista sa pelikulang Pilipino. Ito na si Kuya Alex, no? Diba? Isa po siya sa mga tinitingala namin ng mga artista dahil tunay, tunay na may ginawa para sa kanyang bayan. Yan po si Richard Gomez. Kaya ako po, isa po siya sa nagbigay sa akin inspirasyon na baka sakali kapag ako po ay binigyan po ninyo ng pagkakataon, ay akin pong marepresenta ang mus mga Muslim. Alam niyo po, sa ating pong populasyon, fifteen million po ang mga Muslim. Ang ating pong populasyon ngayon ay nasa one hundred five million pataas. Ibig pong sabihin, fifteen percent ay mga Muslim. Kaya po sana sa pangalan po ng demokrasya, mga mahal kong kababayan sa Ormoc, pagbigyan niyo po ako na inyo mailuklok upang magkaroon po ng representasyon ang mga kapatid niyong Muslim, inshallah. Magmula po ng itinatag ang ating gobyerno, magmula pa sa mga Amerikano, meron na pong Muslim sa Senado. Ngunit noong nineteen ninety-five po, sa kasamaang palad, natapos na po ito. Kaya po, hello. Sana yung mga kaway mo na yan, boto yan, ha? Anong number ko? forty-nine. Ibibigay ko sa iyo yung t-shirt ko. Sabihin mo wala, forty-nine.
Ngayon, meron pong mga programa, may mga programa po ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Napakadami po niyang inumpisahan. Sino po ba ang magtutuloy nito? Wala pong iba akong nakikitang pwedeng magtuloy nito kung hindi si Bongbong Marcos. At siyempre, kasama po dyan si Inday Sara Duterte. Bakit ko po nasabi? Si Bongbong Marcos ay taga Luzon. Ang kanyang tatay ay si Ferdinand Marcos Senior Ang kanyang ina ay si Imelda Romualdez na taga Leyte. Waray! Bisaya! Si Inday Sara Duterte ay taga Mindanao. Ngunit ang kanyang tatay ay Bisaya, taga Cebu. Kung titingnan po ninyo, sila ang bumubuo ng Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao. Kaya wala pong nararapat na sumunod ng Pangulo ng Pilipinas kung hindi si Bongbong Marcos! Marcos! B B M! B B M! Sarap marinig.